O kinabuhi sa makasaw sa kagapno.
Prepare yourself for the big fight.
Dear Idol Dagol!
Of Inday. Kanini. Kita lang ako mansanas, kita lang ako mansanas. Akong mangosteen, nabunol. Masakit sa akong kaimito.
Ako din si Doreen. I'm taken, but it's complicated. Nagpuyo din sa may SIR Phase 2, Davao City. Nakitaan ganit mo diri, Dol. Agi mo nagpa-emission test mo.
Wala man may sakinan nga na magpa-emission test man mi. Among ilong, among ipa-emission test. Cheche, cheche, cheche.
Gitabangan ako akong boyfriend si Roy. Tungod kay gusto niyang makaadto mi og Amerika. Gitabangan ako sa paggasto, pagkuha sa iyang mga papeles, sa iyang mga passport. Aron lang mahinayon ang among American Dream. Balak namo nga didto na mi magminyo, didto na manarbaho, ug muli na lang mi Pilipinas aron magnegosyo. Ingon ana kataas ang among pangandoy sa usag-usa, Dol Anday. Apan nautro ang tanan sa dihang nautro sab si Roy. Kung kaniadto, malipayon siya magkuyog mi. Karon dili na. Nausab na siya. Mikalit na lang siya kalami. Og dinhi nagsugod.
Ang gapnud sa akong kinabuhi.
Roy Bugoy.
Dali ra ba na kuhaan, gang?
Dali ra kayo na. Mga to sa DFA, ha?
NFA?
DF Bungol, kuan DFA.
Ah.
Kanang kuanan ba? Applyan nagbalay ba? Applyan ko kan housing.
Di ba NHA man na?
NHA di.
Pero, gang, basig dako kay tagastuhon, ana.
Ako'y bahala. Walay dako-dako o gamay-gamay sa gasto, ha?
O ba? Unya, ang uban
Para makaadto na ta sa kuan United States of America. Gusto ka mo tanaw, gusto na ko pakita ta ka sa Twin Tower dito nga kambal. Ha?
Twin Tower ng kambal?
Oo. Di ba?
Kanindo sana, gang.
<laughs> Dugaya, dugaya di ba? Naghangers.
Nahog nahog ang akong 128 MB.
<laughs> Naghangers naman yung computer ni mo kang.
Gang, pero basig kuan ba?
Ay kang, ayaw na, ayaw na, una na, ana, ha? Kaya ako na'y bahala na tanan.
So pag ma-okay na na akong papeles, interview na ko para sa
Automatic rifle, sulit-sulit basuka.
Mo ba? Sige, sige. Ako na napalo po ng kadlawa og isulod na sa ang kwarta.
Why ba? Ako'y bahala. Mga to sa Tagmol. Palitan ka na ko gamit, mga gamit ni mga gamit sa panagat. Nindot ka pag mo sa DP, ha?
Ay, salamat, gang.
Ay, sila lang kay salamat. O, 95 mil, ah.
Gang, naghana ni mo gipamalit, gang.
Ay, kang, wala pa ni siya.
Kabalo ka, di lang ka gwapa, buutan pa jud ka.
Sa sayo nimo, sayo nimo?
Di lang ka gwapa, buutan pa jud ka.
Kang, o, dahil pakitmanin nimo, Jismil. <laughs>
Wala ka sa tanan, gang, eh.
Ah, wala pa ba kay load, ha?
Ah, sige lang, gang, eh. Okay ra, Magyatagon.
Dili na ba kay load? Sabay mo nakita sa kuha karon. Wala ba kay nakita na ako? Hmm?
Asa man to kong uyab, eh?
Ah, na ba kay like uyab?
Ay, naraman dahil ka niya, abi man akong artista kung kauban.
<laughs> Ah, da, da, da. Kaniyo sa karton, oh. Ah, himala na sa karton.
Sino na?
Ah, mga card na. Ah, 500 na card.
Uy, load ni?
Ah, load na, load, load.
Oh, gang ba, salamat kay gang, ha?
Ay, sasaya, money for nothing, chicks for free.
Ano sa man imong hawak?
Ano man?
Bawg naman kay imong hawak.
Pagsudya ba? Kay sa bahog.
Bawg na kayo. Curve na kayo.
Nindot na kayo?
Sa man na highway na?
Ah, Diversion Road ni.
Ah, mga bawg naman kayo.
Ah, day, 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 smell lang sa mukha eh. Ah, pagpakitmanan ni mo sa ugma, ha?
Ah, gang, tama na gang, maulaw na ko sa imo, gang.
Sus, eh, ikaw ba? Ay, lagagol na. Nakakitag kwarta, di ta magtag kwarta, ha?
Ay, iglog, iglog, iglog.
Ano sa naman po?
Ni amigas mong wait, ada. Da. Kaning amigasan ni nakasayod yun siya ba nga tamis kay kag pahiyom.
<laughs>
Di ayun siya matungtong sa mga wait yun.
Ah, gang, dai, kuan gang, dai 5 mil.
Ano ni gang?
Ah, kung gusto ka mo ka ng mahalon, pagkaon dito. Ha?
Salamat kay gang ha.
Ah.
Ah, ato na ta sa DFA kay mag-apply na ko.
<laughs> Maba, wa kayo nakita gyud sa kuha, gang? Wa kayo nakita sa kuha?
Ah, oh, grabe. Gang, kanang lauman ni
Ayaw na si kuan na yung 80 mil pagkuha motor nito. Mao ba, gang?
Oh, interviewon ako sa Manila.
Huwag yung ko nagdahom kang mga interview ka kang kay maglisod kay kag in English. Pero kang I'm very happy for you.
Salamat kay gang.
Indeed. Eh.
Pero gang,
Asa man, gang? Nasa lagi ng imo pakit ko lang gidayon ko na imong mapupungay nga mata ba?
Anto diri na lang siguro ta.
Unsa to? Gang, hindi kay na ko maklaro, gang. Di na kay na ko maklaro.
Anto diri na lang siguro ta.
Unsa? Unsa ibot pasabot mo, gang? Unsa ibot pasabot mo?
Undangon na nato ni.
Undangon na nato ni?
Wala man gyapon ni paingnan.
Unsay wa ka paingnan? Di ba nagsabot ang mga tag Amerika? Nagsabot sa itong kaugmao, di ka dito ta mamuyo, dito ta magpakasal, dito ta magbuhat og anak, adusi ka buok. Magbuhat ta dito sa nindot king balay, daghan kita mga plano. Unya karon bulagan ako nimo. Ha? Naunsa na ba taon ka gang pagkahumatatanan ako kang gitabangan ta ka nga mga mga kag Amerika kay para makaandog anak tag dusi ka buok nya dito ta magplano, dito ta magbuhat og balay. Unya imo na kong bulagan? Ha?
Ana lang yun siguro ng kinabuhi.
Grabe naman kay kang wala ka na kunaw nga kita mga taga dito kasi mo dito kasi DP para makakuha kag passport para ka maka-interview ka para makato kag Amerika para dito to dito ka anak.
Gano mamayboy man ka?
Nya dito ta kami magbuhat dito kay balay. Unya imo ra bulakan? Ha?
Gano mamayboy man ka ko ah?
Ga wala tagal mo wala ko lang mo ibig ako lang ipa-remind nimo ka nga gitabangan tagang buwan ka sa DP nya magbuhat dito doon si kabukanak magbuhat dito palay dito taga Amerika. Grabe kay kagang nakakita mga plano kang. Unya karon ano na mo kaway po ago di mo mura makagwapo.
Oh, nanasad ka ang istorya na. Ikaw, naala kay kwarta, kuha pa kay kwarta. Takla po kay kagnaong.
Agay, agay, kasakit mo, kasakit di mo manulti gang, oy. Ikaw, tanawa lang naong nimo. Kung napakita kita palaw mura kag karaang saraw.
Ay, masuya man din, masuya man din. Suya man din.
Grabe kayo kagang.
Ikaw, baka nagtaririt. Sina, kay mator ako Manila, interviewon ako sa embassy.
Ay, ay. Gang, kapag mo naong kang kibalang sabot at ang bato tag Amerika kay magbuhat ang revolusyon ka anak, magbuhat ang balay, makatutot mamoyo.
Bahala ka na. Di na ko kaya nga ikaw akong kauban.
Pwes, kung mau na, bayari ko sa utang.
Bahala ka na.
Bayari ko sa utang. Hoy, makasilingan, makakay naong ni tawana, oh, palautang kayo.
Usa biyari, usa utang. Wala na ko tag utang, hinatag to nimo. Ug usa pa, gilakangan na nako, gitutuan na nako to.
Pwes, para dili ka makahawa sa kuwa. Lakangan punta ka. Tutuan punta ka. Pa, pa.
Eh, iyo lakang.
Agay, tutuan. Pa.
Wala ka na. Tuwi ang naong nimo.
Hoy! Roy! Roy Pogoy! Pogoy ito kay katawana ka na naman <laughs> Roy. Mabagsak pa ka sa interview. Tawana ka.
Alay, gigamit ra gid ka ni ato, friend.
Ana yun na, friend. Grabe kayo, sakit kayo nga kung gibati karon, friend. Murag di na ginagawa. Di ko makaginawag tarong, friend. Lali magkakal mo ginawa ko, maagi pag 30 minutes pag ko maka inhale ug exhale.
Grabe mo totoo na kay pagkakaignaong.
Mukha ni mo na naman siya gwapo, friend. Ito tawa na, friend. Grabe siya kahit friend, ma'am. Mangingilad yung kay dako, friend. Mabagsak ko tato siya dito pag-interview, friend, oy. Maga pa kay naong, friend, kaya ko paninglan di yung siya gihatag na ko niya.
Bright mga ato.
Bright? Sa'yo, Bright, ato nga. Ikaw naman to magbabuhat og permit number para makapasar. Ang maestro ito ipatagarang diskit para makapasar sa computer. Mabagsak ko tato tawahan na to.
Tama na na, friend, oy.
Magka kay naong, mura naman yung hilas kay mura na magwapo. Ha? Ako mga salina to, friend. Grabe kay mga mahalon ba kay friend niya.
Ay, friend, napandol na to ba? Sige mo Lipak. Namumo na to dito.
Kabalo ka, friend, pag primero na mong kita to, friend, ang tsinelas sa to, Rambo rin yung taon.
Ala, oy.
Luoy kayo, nabitay pa kay kumingking, friend, kay manggawas pa yun ang iyang tiil to sa tsinilas, friend.
Pareho ra gid sila atong uyab sa una ka si Philip. Lagot kayo, mararabag ko apong tiil. Kabalo kasi sa nila sa tuwintan. Kanang matunog og tangtas, malubong dayon.
Lagot. Lagot.
Tama man.
Lagot kay ko to ko kuya, friend, si Roy, friend. Mabagsak pa to, friend, oy. Mabagsak pa kita tatawahan na to. Ah, ngano na ka? Gwapo ka? Wala na kay kwarta? Balik na po kag Rambo? Ha?
Gang, kumusta gang?
Tanawa lang sa pat, imong sa tsinelas sa pikas, sa wala kay Rambo, sa pikas kay Spartacus.
Kumusta gang?
Way kang gang dire. Wala lang mong gang dire. Ilas kay ka, biya-biyaan pa ko di mo, mura na kag bright. Ha? Nya, kumusta man nimo ko, nabagsak ka? Ha?
Katulo lagi.
Tagam ka! Tagam kang tawana ka!
Katulo lagi ko nabagsak gang.
Unya, mga ikang kwarta dire, kay wala kay kwarta. Tanawa lang kwilyo si imong kuano, gahi na kayo.
Gang, di ba nagplano naman tagang nga mag-Amerika tagang para sa atong
Ah, ako na lang.
Unsay buot yung pasabot?
Mularga na ko. Anak ko'y laing uyab.
Kao ba? Gang, di ba nagplano ta nga magtukod tag akong balay dito ta magkaanak og Diyos ko dito ta.
Ako lang, ako lang, ako lang. Ako lang may magtuko dito. Tagam ka, tawanak ka.
Gang, pasayloan ako ko gang.
Pagka kay kagnaw. Pasaylo, pasaylo na kanako. Pero di, malabo na kay magbalik ta. Ha?
Gang, uban ko ba?
Uban, libre lang ka. Uban-uban magka, uyab ta ka?
Gang,
Ito na lang kung bagid. At least kato si, ako pamano si Bagid. Eh, kabalo manghinlog balay.
gang,
Nagawa, pet, sa lantog, pet. Mana lang nadala na ako na dito sa Amerika.
uban na lang po si Lando.
Ayaw, kay magsumbagay to sila. Tagam ka. Mura na ba ka gwapo?
I like Chopin. Love me now and again.